Hello ka, Momshie!
Ang kaganapan na ito ay noong December thirty-one pa. In-invite nga pala kami ni Missus Galan sa birthday ng kanyang apo. Noong nakaraang taon na birthday din ng kanyang apo ay in-invite niya rin kami.
Apo?
Ay namihasa, Charis.
Ame?
So eto nga pala yung birthday girl na napakaganda at napaka-cute. Ang request nga niya sa mami niya ay Barbie theme daw ang kanyang birthday. Mga hapon ng December thirty pa nga lang ang ganap na to. Patulong nga si Missus Galan na ayusin daw ang lamesa dahil ang mami nga ng birthday girl ay abala din sa pag-aayos ng backdrop.
Trap?
Pagkatapos ko naman mag-ayos ng lamesa ay pumunta naman kami ng Robinson.
At
Ano pa nga ba ang gagawin namin dito? Syempre ay maghahanap nga kami ng panreregalo kay BabieLat. Dito pa nga lang sa labas ng Robinson ay agaw pansin na nga itong nag-iilaw na lobo. Dami na nga ang nagtitinda niyan dito dahil kinabukasan ay sasalubong na nga tayo sa bagong taon.
Ay, anong connect?
Pag-akyat naman namin dito sa may Happy Go, ang una nga naming hinanap ay yung mga laruan.
At da?
Dahil Barbie nga yung team ni Sam sa kanyang birthday, kaya napagpasyahan namin na Barbie na lang din ang iregalo.
So,
Ayan, at namili na nga kami ng maganda at sexy Barbie.
B?
Hirap din talaga pumili dahil lahat nga ay magaganda.
Pero syempre,
Pero ay kailangan talaga namin mag-decide at makabili, baka nga kami ay mapagsarhan na.
alas
Alas otso na nga ng gabi kami pumunta dito at alas nuwebe ay magsasara na. At fast forward na nga ang videong to, kinabukasan na nga ito sa araw ng birthday.
at
Napakaganda naman talaga ng ating BabieLat na birthday celebrant. O ayan, at binansagan na nga nila itong BabieLat dahil daw may sarili nga daw siyang balat. May sarili nga daw siya na kulay na morena.
or may
Dahil daw si Barbie ay maputi.
kaya
Kaya daw BabieLat ang bansag sa kanya ay may sarili nga daw siyang balat na Black Beauty. O taray, san ka dyan? Pagkatapos na nga nila mag-picture taking, ay meron namang pa-intermission number ang tatlong BabieLat na to.
Diyos mio.
TikTok is life. Talaga naman ang mga kabataan ngayon ay TikTok is life na.
Na?
Nako, ang galing mag-TikTok pero utusan mo ang tamad. Pagkatapos naman ng intermission number at mga palaro ay oras na para kantahan natin yung birthday celebrant.
Birthday. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Sam. Sam. Yay! Okay, so Sam, bago mo yan i-blow yung ah yung can candle.
Cake.
So,
Pagkatapos na makantahan yung birthday celebrant ay pablow na nga ng candle at medyo wala na nga sa mood at napagod na nga siguro si BabieLat.
So,
So ayan, ife-flex ko nga ang napakaganda at napakabonggang backdrop ni BabieLat.
walang
Ibang may gawa kundi ang kanyang napakagandang mami.
and
This is it, pansit, ang pinaka-exciting part. At pagkatapos na nga ng program ay nasa exciting part na, kainan na!
So ayan, at nahagip nga ng kamera itong aming sign up dito sa isla ng Boracay. Siya nga pala ang magandang tita ng ating birthday celebrant at tuwang-tuwa ang batang to sa pa-ice cream.
Oh, yeah, up. Ah, pinala mo yan.
Pagkatapos na nga sa exciting part ay nabusog na kami at nag-umpisa na nga ang palaro dito sa mga bata. Ang mga kids nga ang nai-excite dito at nag-aagawan na nga sila ng mga candy.
Wala pa, Sam? Atras mo na, Sam. Baka mahampas mo si Ethan, Sam, ha? Paalala lang po, ito po ang palayok, hindi.
So eto na nga yung ating birthday celebrant at gusto nga daw niya pumukpok sa palayok. At nawala na naman nga ito sa mood at hindi na nga niya ito tinuloy. At hindi na nga rin pinatagal ang celebration ng ating birthday celebrant dahil uuwi pa nga ang bawat isa at mag-aasikaso at maghahanda nga sa pagsalubong sa bagong taon mamaya. At bago pa nga niya pinauwi ang kanyang bisita, isa-isa nga muna niyang pinagbigyan ng mga souvenir. At maraming maraming thank you Zam at sa family mo sa pag-invite sa amin sa iyong Barbie World na birthday celebration. At hanggang dito na lang yung aking mini vlog. Thank you for watching. Bye! Please follow and share my video.